Noong twenty twenty mga idol, taon kung saan huling nagkampiyon ang Lakers, ang formula din talaga ng team noon kaya dominating sila sa regular season ay ang Twin Tower combo nila. May mga kalakasan to, may mga kahinaan din. Pero one thing is for sure, malakas ang inside presence nila, opensa man yan or depensa. Kung may isang big man na nasa labas, ayos lang. May isa pang big man na nasa loob at poprotekta sa rim. Gamit na gamit ang pagiging agile big man ni A D bilang four at hindi lang po rim protection alone ang iniintindi niya. May kahati siya sa gampanin na yon. Pero lumayo na ang Lakers sa combo na ito, maybe kasi baka masyadong mabagal pag dalawang big or kulang sa outside shooting, pwede rin na dapat si LeBron ay power forward na ang nilalaro. Maraming dahilan. Pero sa playoffs, more on center din naman ang ginawa ni A D nun sa bubble kasi dito talaga nasasagad ang kanilang advantage kontra sa mga teams. Sinubukan naman din nilang i-replicate yung Howard Davis or McGee Davis combo nila. Tinambal nila si Gasol, Andre Drummond, DeAndre Jordan, binalik nila si Dwight, Damian Jones, Thomas Bryant, pero hindi talaga nagsistick at mas pinipili ng Lakers na manatiling five si A D kaysa sa four na. Pero ngayon mga idol, with Jaxson Hayes, unti-unting binabalik ni Coach Darvin Ham yan. Kontra sa Bucks pati sa Timberwolves ay ginawa niya, pero itong ating pag-uusapan ay kontra lang muna sa Wolves. Dito nga, ayan, magkasama sina A D at Hayes. Hindi po ito ang first time na ginawa yan ni Coach Ham, pero bibihira mo lang talaga makikita na dalawang big man ang pinagsasabay niya. Currently ay may dribble handoff si A D kay Prince dito at makikita mo na gumagana talaga ang kanilang inside presence. Habang umatake kasi si Prince, itong si Garza na tao ni A D ay concerned malamang kung papasahan ba si Davis dyan. Yung isa naman kay Hayes, hindi rin naman malubayan ni Bubble Goat to kasi baka mapasahan din. Tignan niyo si Bubble Goat na binabox out na si Hayes noong lumalapit pa sa loob si Prince. Nag-commit si Garza dyan kay Prince mga idol and good athletic finish to mula sa kanya. Napanatili nilang two-man game ang play. Sa pick play naman din ng Timberwolves, makikita natin si Davis na nag-commit dito kay Alexander Walker. Kung normal lineup to ngayong season, ginagawa pa rin naman ni Davis yung umaangat talaga sa mga jump shooter. Pero ang pinagkaiba ngayon, may isa pang big body in Jaxson Hayes nga na pwedeng tumao sa loob habang busy si A D. Shooting big man lang din yung tao ni Hayes na si Garza kaya asa may labas siya. Pero if kinakailangan ngang may tumao at pumasok sa loob dyan, kayang-kaya gawin ni Hayes yan. Kung gusto mo pa ng mga videos katulad nito, baka pwede kang mag-subscribe idol, palike na rin po ng ating video, nakakatulong to sa build-up ng ating channel. Siyempre, pwede ring ma-reverse yung kanina. Like ngayon nga, si Hayes naman ang tumatao sa labas kasi napaswitch siya kay Edwards eh. And konting coaching pa siguro sa mga ganito kasi nakalayo si Hayes dyan kay Edwards, in which normal lang din dahil mas mabagal siya rito. Pero sa nakikita ko, pwedeng dumikit si Hayes dyan at i-risk po ang atake ni Edwards. Alam nyo kung bakit? Kasi andyan si A D, hinahanda na nga niya yung sarili niya sa posibilidad na yan eh, at nagtuturo na sa mga kakampi niya. Yan talaga ang benepisyo ng Twin Tower na combo. Almost sure ka na may poprotekta sa loob parate na big man. Hindi na nga umatake si Ant-Man dito eh.
Although mga positibo nga yon, ito may butas pa rin talaga. Pero makikita muna natin yung tiwala ni A D doon sa katambal niya. Kasi usually, kapag ganito nga may umaatake, pinapwesto niya ang kanyang sarili para tapalin o i-challenge man lang to. Pero now na may isa pa ngang big man, hindi na siya lumapit. Kasi andyan nga si Hayes. Yun nga lang, naiiwan niya rin talaga yung tao niya sa labas. Kayang ipasok to ni Bubble Goat, practice shot lang yan basically, buti hindi sa Towns yung tumitira. Yan din talaga ang butas sa ganyang tambalan mga idol. Isipin nyo kung may shooting lang si Hayes dito, abay delikado. Another good drive na naman to mula kay Prince. Napakomit niya si Garza sa kanyang atake nga tulad kanina, pero hindi na nga niya tinira kundi dinrap niya to. Again mga idol, dahil alam ni A D na may tatao sa loob, kahit na wala siya doon, mas makakapag-pay attention siya sa iba. Si Hayes nga po ang tumatao rito sa loob and nahuli ni A D ang flat na pasa. Ngayong third quarter na lang ulit ginawa ng Lakers to and ngayon, may mga pumapaligid kay Davis. Siyempre, hindi nga nila to ginagawa palagi. So ngayon nga mas nakatuon ang atensyon nila sa better na big man. Wala man lang bumax out kay Hayes dyan. May big to big pick and roll play pa sila dito at makikita natin si Alexander Walker na ayaw mag-switch kay A D. Nalibre tuloy si Jax kaso nag-traveling siya. Rim protection mga idol, dito iwas na rin talaga yung Wolves eh. Kasi pwede naman mag-layup si McLaughlin dyan. Pero inaabangan na siya ni Hayes. Kinick out na lang niya pero great defender pa rin naman po ang tumatao ngayon sa may hawak ng bola. Ipinasok pa sa loob edi lalong nalagot siya kay Davis. For now mga idol, hindi ko po masasabi na okay ba to or hindi okay. Kasi nga may mga kalakasan ang Twin Tower combo at may mga kahinaan din. Yung one game lang ay hindi pa sapat para masabi na ito ba ang the best para sa Lakers or hindi. Pero sure naman ako na kung priority ng L A ay rim protection, ito talaga ang way to go. Sana mas madalas pa natin to makikita para malaman nga natin kung ayos ba. May mga times din kasi na nababurn ni Edwards Hayes kasi nga mabagal to. Pero kayo ba mga idol? Okay ba tong dating championship combo nila na ginagawa nila ngayong twenty twenty-four? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.